Gaano katotoo na tumakbo sa inyong bahay si Sarah Lahbati, duguan, black and blue, humingi ng tulong sa inyo ni Ellen Adarna?
Medyo may galit ako.
Ilang linggo na rin na usap-usapan sa social media ang mag-asawang Sarah Lahbati at Richard Gutierrez. Dala na rin sa mga inilabas na statements ng ina ni Richard na si Madam Annabel Rama. Nagkakagulo na nga ba ang mag-asawa? May katotohanan ba na tumakbo papunta sa bahay nila Derek Ramsay and Ellen Adarna si Sarah para humingi ng saklolo? Duguan daw at bugbog sarado si Sarah Lahbati nung humingi ng tulong. Panoorin ang interview ni Derek Ramsay kasama si Showbiz Chismis Authority Cristy Fermin. Malalaman na kung ano ang totoo.
Sa episode namin ng SNN kahapon, sa Showbiz Now na, yung sultada kahapon, nabanggit ko ang pangalan ninyong dalawa ni Ellen tungkol sa hiwalayan.
Actually, Nay, puputulan kita dyan ha, kasi kahit na hindi mo tanong sa akin yan, magsasalita sana ako eh. Kilala mo naman ako.
Oo, anak, Oo, anak, ito.
Napaka-prank ako at
Oo, di ba anak, ang sabi ko, wala kayong pinanghimasukan na anumang issue dahil wala rin naman kayong kinalaman dyan. Ipinagtanggol ko kayo, anak. Gaano katotoo na tumakbo sa inyong bahay si Sarah Lahbati, duguan, black and blue, humingi ng tulong sa inyo ni Ellen Adarna? Go, anak.
Okay, Nay, ito gusto ko sana i-clear out talaga yan kasi actually medyo it didn't sit well with me, Nay, no?
Yes. Thank you.
Perfect timing talaga. Talagang dapat talaga mangyari tong interview natin kasi kaming mag-asawa, nakahiga kami sa kama at napanood namin yan this morning lang. Sabi ko, oh, eksakto. Meron akong interview with Nanay Cristy later. So ako, medyo honest, medyo may galit ako. Hindi po sa inyo kasi sabi ko, tinan mo si Nanay Cristy, sinabi niya yung totoo. Hindi pumunta po dito si Sarah pa duguan. Kasi kung duguan siya pumunta dito, ako mismo pupunta doon sa bahay ni Richard at kakausapin ko siya.
Nila ni Richard.
Di ko siya kilala masyado, pero ako hindi ako naniniwala sa hindi ako sangayon na manakit ka ng babae. Kahit ano man reason, kahit na ano ba, pinrovoke ka or anything in my books, kasi nanggaling na ako dyan, kaya may pinanggagalingan tong ano ko, emosyon ko eh.
Mismo.
Ako, binugbog na ako, lahat na ginawa sa akin, hindi ako nanakit. So para sa akin, kung pumunta yan, kung totoo nang pumunta dito si Sarah na duguan, ako mismo ang may gagawin.
Mismo. Black and blue. Oo. Yan yun.
So, si Sarah, nakapunta na ba po dito sa bahay namin? Yes, many times. Kasi po, si Sarah, kaibigan ni Ellen, ang anak namin at anak niya, nagpupunta sa same school. And number two, ang best friend ni Ellen na si Vito Selma na taga Cebu, Kaibigan ni Sarah at meron silang collaboration sa furniture.
Mhm.
So, nung pumunta dito si Vito para bisitahin si Ellen galing Cebu, bumisita rin si Sarah.
Mm.
Ngayon, hindi po siya duguan. <laughs> She was her beautiful self.
Oo. Uh-huh.
Yes, payat siya, mas payat siya from before, pero walang ganon.
Mm. Mm. Walang pasa, walang kahit ano, at hindi totoong tumakbo sa bahay ninyo. Yun ang issue, 'di ba?
Hindi.
Mm.
Hindi po, walang katotohanan 'yan.
Alam mo, Derek, ako talaga laging saludo sa'yo, eh.
Walang katotohanan.
Ano man ang issue talaga, sinasabi mo ang katotohanan. Kahit isa ka na lang na naninindigan, kahit wala kang kasama, maninindigan ka sa prinsipyo mo kung ano ang totoo. Maraming maraming salamat sa'yo. Thank you so much. Nilinaw mo ang issue.
Of course, Nay. And can I just add, Nay, ayokong makisawsaw sa mga ganyang klaseng mga issue kasi it's none of my business.
Okey. True. Mm.
Pero nung nabanggit nga yung pangalan namin ni Ellen, I think it's right na I should just express some of my feelings na this is between Richard and Sarah.
Mm. Mm. Tama.
I think all parties should keep quiet kasi in my experience, people who talk more are the ones na may tinatago.
<laughs>
Both parties naman are keeping quiet and it's sad na may ganito, pero ang dapat talaga pag-iisipan nila, I guess kasi family man na talaga ako, naawa yung mga bata.
Mhm.
Dapat tahimik na lang.
Tama, tama.
Dito pa rin sa Sikat Trendz Corner.